Ah! Good morning, Philippines! Good morning, neighbors! Wow! What a beautiful sun!
Oka.
What a beautiful wife.
Kape, oh.
Sarap naman ng umaga. Aray, ang init! Sarap ng umaga kapag talagang pinagtitimpla ka ng kape ng misis mo. Ah.
Ano, misis? Buhos ko sa'yo yan, eh.
Ayaw mo?
Tanga kasi ito. May makarinig sa'yo dito, oh.
O ano, mamaya sasama ka sa akin sa pamamasada.
Alam mo, pwede. Kasi wala naman akong gagawin, eh. Naantay ko lang yung mga ID kasi mag-apply na ako ng salon.
Right. Mabuti pa nga, sumama ka sa akin. Sumabit ka. Kaya tsaka, sana walang mangyaring aberya sa atin, ano? Para makaipon naman tayo ng boundary. Ang hirap din pala nang nag-iipon ka ng boundary para pambayad nun kay Evelyn, no?
Kaya mo yan. Tsaka maalam mo maganda gising ko. Good vibes ako ngayon, kaya feeling ko magaling ako magtawag ng mga pasahero. Good vibes lang, ganun. Tama ako, ah.
I know that. Sumama ka na lang. Toast.
Dali na.
Bis ka na.
Ito na to.
Napanood ko yung mga report mo. Maganda ka pala sa personal. Mabango nga. Sabihin mo nga sa amin, paano kaya ire-report yung gagawin namin sa'yo? <laughs> Eh masyado ka kasing madaldal. Tira ka ng tira sa presidente.
At para sa'yo, President William Romero, patuloy kaming magbabantay sa mga isinumpa mong tungkulin.
Babae ito. Ano mo? Walang ginawa kundi batikusin ako.
Tayo! Ayoko! Ano? Sige na. Ako na muna dito. Mauna na kayo. Sige na. Sige na, umalis na muna kayo. Umalis na kayo. Umalis na kayo. Umalis na kayo.
OA, ang OA, ang OA.
Hindi. Akala ko tiyanak eh.
Bata yan, di.
Hindi, akala ko kasi tiyanak eh.
Wow, coming from you, ah.
Dali lang. Dali nga. Sino ka ba? Anong ginagawa mo rito?
Tsaka ang baho mo, be, ah.
Nagtago po kasi ako sa basurahan. Dito na po ako matulog. Wala po kasi ako mahanap ng matutulugan eh.
Ah, ganun ba?
Eh, ba't kasi dito ka natulog? Saan ka ba nakatira? Tsaka sino mama mo?
Lumayas po ako sa amin. Ayoko po sa bahay. Galit po sa akin yung nanay at tatay ko.
Ganun ba?
Eh, kumain ka na ba? Ah, mabuti pa.
Oh, bossing, bili ka muna ng pandesal para makakain tayong tatlo. Tapos, paliguan mo to.
Oh, tinawag mo ba akong bossing kung ako rin naman pala bibili? Ikaw bumili.
Ako,
Paliliguan ko to. Ano, ako lahat?
maglilinis akong jeep.
Mamaya na yan, may bata, di ba? Bossing, bossing, tapos uutusan mo rin pala ako. Kape mo.
So ako bibili.
Ikaw bumili. Utusan mo sarili mo.
Tapos, mamaya ako nalilinis si jeep.
Oo. Ikaw lahat.
O sige.
Tara na, be. Doon, sumabay ka na.
Balik ka.
Sangsang mo, ha?
Ano kayo? Ano yun? Sabunin mo yan.
Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Nananawagan kami kay Pangulong Romero! Kung hindi ninyo kayang gampanan ang tungkulin ninyo sa mamamayang Pilipino, bumaba na kayo sa pwesto niyo! Bumaba! Bumaba! Nagkataon lamang ba na lahat sila ay bumabatikos sa inyo? Ang mga mahihirap, hindi mo na kailangang patayin. Ipagpatuloy niyo lang ang pagkawalang pakialam ninyo sa amin. Isa-isa kami mamamatay sa gutom! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao!
Wala kayong karapatan magwilga dahil wala kayong permit!
May karapatan kaming sabihin sa loobin namin bilang mamamayan! Walang aalis! Walang aalis!
Aray!
Ay! Bakit?
Sakit po.
Ito ba yung sugat na nakuha mo sa pananakit ng magulang mo? Bakit ka nila sinasaktan? Dapat hindi nila ginagawa yan sa'yo. Kahit sinong bata, kahit napakakulit, hindi pwede yun.
Hindi po ako makulit. Pag mainit po yung ulo nila, sa akin po nila dinadala yung pagkainit ng ulo nila kahit wala po kong ginagawang mali.
Wala.
Antonio, gusto ko sana sabihin ito ng personal sa'yo. In-appoint na kita ng Customs Chief.
Ang alam ko lang sa buhay, bumuo at magpatakbo ng sindikato. Wala akong alam sa politika.
Madali ng pag-aralan niyo, Antonio, pag nasa loob ka na. Ang mahalaga, kumita tayo ng limpak-limpak.
Hindi talaga ako nagkamali ng pagkampi sa'yo.
Gusto ko lang sana magatasang mabuti ang kaban ng bayan, Antonio. At masulit naman ang sinakripisyo ko. Lahat tayo kailangan humiga sa pera.
Ate Boy, kumain ka ng madami, ha?
<clears throat> Iyo. Ano ulit pangalan mo?
Taguro po.
Taguro. Sige. Sa mga oras na to, malamang hinahanap ka na ng mga magulang mo eh. Pagkakain mo, mabuti pa ihatid ka na namin, ha?
Pwede po kung sa inyo sumama mamasada.
<clears throat> Sige. Sasama ka namin. Pero pagkatapos nun, ihatid ka na namin, ha?
Magpapakabait po ako sa inyo. Huwag niyo lang po talaga akong ibalik sa nanay at tatay ko. Ang bait niyo pong dalawa sa akin. Kahit hindi niyo po kakilala. Siguro po ang swerte ng magiging anak niyo.
Hindi kami mag-asawa.
<laughs> For now, pero for the future.
For now.
Akala ko po mag-asawa kayo.
<laughs> Hindi, be. Hindi kami mag-asawa. Alam mo, magkape ka na lang para kilabutan ka. Ang dami mong mga...
Ano yun yung bata?
Pwede po ba kayo na lang nanay at tatay ko?
Hindi, be. Desisyon ka, no? <laughs> Desisyon. Desisyon yung bata. <laughs> Ay, kumain ka na lang magkumain, be. Kumain ka din mo dun.
Sorry.
Baboy mo, hindi mo man lang binuka. <laughs>
Mabait, di ba?